Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, Apl de Ap nagpahayag na ang S B nineteen ang pinakamalaking boy band sa buong Asia at sa Pilipinas. Sinabi nga niya, it's time na mai-release na ang S B nineteen ang kanilang kanta sa global stage around the world.
nineteen. Um, you're one of the biggest uh, band in the Philippines right now. Amazing cats, uh, ta- very talented. They need to be on the world stage around the world.
O diba, ito na nga ba ang panahon para tulungan ni Apl de Ap ang ating S B nineteen boys para mai-release sa international music scene ang kanilang talento at magkaroon ng album sa global stage. O diba, alam natin na mag-best friend si Will I Am at Apl de Ap. Si Will I Am ay isang Hollywood producer at composer at sikat na member ng Black Eyed Peas. At, uh, marami na rin kanta ang na-release at nagawa ni Will I Am na sumikat sa buong mundo at sa buong Amerika. Ito na nga ang panahon kaya natulungan ni Apl de Ap ang S B nineteen at ipakilala sila kay Will I Am. Looking forward tayo lahat dyan mga Filipino at, uh, mai-release in the global stage around the world ang ating S B nineteen boys.